Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa wakas, mukhang tuloy-tuloy na talaga ang ambisyosong plano ng Philippine Navy na magkaroon ng sarili nitong submarine fleet, matapos iulat ng isang South Korean news outlet na nag-alok ang South Korean government ng 100% financial support para sa pagbili ng KSS-III submarines. Ibig sabihin nito, uutangan o ipa-finance mismo ng South Korea ang Pilipinas para mabili ang mga makabagong submarino nila, isang napakalaking hakbang sa kasaysayan ng hukbong dagat ng bansa. Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ang KSS-III submarines, bakit napakalaking bagay ng 100% financial support na ito, ano ang implikasyon nito sa SRDP o Self-Reliant Defense Posture ng Pilipinas, at bakit tila iniwan na ng Hanwha Ocean ang dating Type 209 offer para itutok ang promosyon sa KSS-III PN model. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Matagal ng pangarap ng Philippine Navy na magkaroon ng sariling submarine capability. Sa ngayon, isa tayo sa iilang bansa sa Southeast Asia na wala pang operational submarine, habang halos lahat ng kapitbahay natin gaya ng Vietnam, Indonesia, Malaysia, at Singapore ay mayroong aktibong submarine fleet. Noon pa man, nakapaloob na sa Horizon 3 Modernization Plan ng Armed Forces of the Philippines ang acquisition ng dalawang submarino, bilang bahagi ng pagbuo ng credible defense posture at pagpapalakas ng maritime deterrence capability ng bansa. Ngayon, dahil sa balitang ito mula South Korea, mukhang mas nagiging realidad na ang dating tinatawag lang na Dream Project. Ayon sa ulat ng Korean media site Dom News, mismong ang South Korean government ay nag-alok ng 100% financial support para sa pagbili ng KSS-III submarines ng Pilipinas. Sa madaling salita, hindi kailangang maglabas agad ng malaking halaga ang gobyerno natin. Sa halip, uutangan tayo ng South Korea, isang loan arrangement na pwedeng bayaran sa mahabang panahon at posibleng may mababang interes. Ang ganitong setup ay relatibong bago kung sakaling matuloy, dahil hindi pa nakagamit ang Pilipinas ng soft loan arrangement mula sa South Korea para sa defense procurement. Halimbawa, sa pagbili ng FA-50 Light Combat Aircraft ng Philippine Air Force, direktang binayaran ito gamit ang pondo ng AFP Modernization Program, at hindi sa pamamagitan ng pautang o loan package.
Kaya kung itutuloy ng South Korea ang alok na 100% financial support para sa KSS-III submarines, ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon na may ganitong uri ng government-to-government financing offer mula sa Seoul para sa Pilipinas, isang makasaysayang hakbang sa defense partnership ng dalawang bansa. Ngayon, ano nga ba ang KSS-III? Ang KSS-III, na kilala rin bilang Dosan Ahn Changho class submarine, ay ang pinakamodernong diesel-electric submarine ng South Korea. Ito ay may displacement na higit 3,000 tons, at may kakayahang magdala ng torpedoes, anti-ship missiles, at kahit cruise missiles na may long-range strike capability. Ang isa sa mga standout features ng KSS-III ay ang Air-Independent Propulsion (AIP) system, na nagbibigay dito ng kakayahang manatili sa ilalim ng tubig ng mas matagal kumpara sa mga tradisyonal na diesel submarines. Ang teknolohiyang ito ay nagbibigay ng silent operation, isang napakahalagang aspeto ng submarine warfare, na mahirap madetect ng sonar systems ng kalaban. Kung ikukumpara sa mga submarine na ino-offer noon sa Pilipinas, gaya ng Type 209 na based Ocean 1400 PN, mas malaki, mas modern, at mas capable ang KSS-III. Isa sa mga pinaka-interesanteng bahagi ng ulat ay ang pag-abandona ng Hanwha Ocean sa kanilang dating Type 209 na based Ocean 1400 PN offer. Noon, ito ang kanilang pinopromote sa Philippine Navy bilang ideal starter submarine. Pero ngayon, mukhang tumalo na sila sa mas advanced na platform, ang KSS-III PN, bilang alok sa Pilipinas. Bakit kaya? Marahil, dahil gusto ng South Korea na ipakita na seryoso silang tulungan ang Pilipinas sa pangmatagalang submarine capability, hindi lang sa panimulang level. Kung tutuusin, ang Type 209 ay isang tested at export-proven platform, pero ang KSS-III ay mas advanced, isang third-generation submarine na produkto ng sariling research at development ng South Korea. Sa madaling sabi, mas future-proof ito, at magiging magandang simbolo ng SRDP partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Self-Reliant Defense Posture, SRDP, ng Pilipinas ay isang matagal ng layunin ng gobyerno na makapagtayo ng sariling kakayahan sa paggawa, pagdevelop, at pagpapanatili ng mga defense systems. Kung matutuloy ang KSS-III deal, hindi lang ito basta pagbili ng submarino. Posibleng kasama rito ang technology transfer, training, at local industry involvement, mga aspeto na makatutulong para magkaroon ng sustainable submarine support ecosystem sa loob ng bansa. Ang Hanwha Ocean, bilang isa sa pinakamalaking defense shipbuilders ng South Korea, ay may kakayahang mag-train ng Filipino engineers at submariners, pati magtatag ng maintenance facilities sa loob ng Pilipinas.
Kung mangyari ito, hindi lang tayo bibili ng kagamitan, magkakaroon tayo ng kaalaman at kakayahan para sa pangmatagalang submarine operations. Ang ulat ay lumabas matapos ang kamakailang pagkikita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga opisyal ng Hanwha Ocean sa South Korea. Ipinakita rito na bukas ang administrasyon sa mga proyekto na may kinalaman sa maritime security at defense industrial cooperation. Ang timing ng meeting ay hindi rin aksidente, kasabay ito ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea at patuloy na panghaharas ng mga Chinese vessels sa ating mga mangingisda at Coast Guard. Sa ganitong sitwasyon, malinaw na gustong ipakita ng gobyerno na handa itong mag-invest sa long-term defense capability ng bansa. Kung matutuloy ang KSS-III acquisition, magiging game changer ito sa Southeast Asia. Ang Pilipinas, na dati ay walang submarine capability, ay biglang magkakaroon ng isa sa pinakamodernong diesel-electric submarine sa rehiyon. Ito ay magbibigay ng deterrent power laban sa mga posibleng agresyon, lalo na sa West Philippine Sea, kung saan napakahalaga ng stealth at undersea capabilities para sa maritime domain awareness. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng submarine ay makatutulong din sa intelligence, surveillance, at reconnaissance, ISR, missions, pati na rin sa training interoperability kasama ang mga kaalyado gaya ng US, Japan, at Australia. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Department of National Defense, DND, o Philippine Navy tungkol sa detalye ng offer. Ngunit base sa pattern ng mga nakaraang proyekto, malamang ay dadaan ito sa feasibility studies, cost evaluations, at loan negotiation bago maging opisyal na kontrata. Kung tuloy-tuloy ang proseso, posibleng makita natin ang unang unit ng Philippine Navy submarine sa loob ng susunod na 5 hanggang 7 taon. Malaking bahagi rin ng pagdedesisyon ay kung kaya nating suportahan ang maintenance, logistics, at crew training requirements ng ganitong klase ng platform, sapagkat hindi ito simpleng barko lamang, kundi isang high-technology vessel na nangangailangan ng matinding preparasyon. Ang offer na ito ay malinaw na gesture of trust at partnership mula sa South Korea. Hindi ito basta commercial pitch, isang strategic defense cooperation na nagpapakita ng malalim na ugnayan ng dalawang bansa. Sa gitna ng mga hamon sa regional security, pinapakita ng Seoul na handa silang maging reliable defense partner ng Maynila, isang kaalyado na hindi lang nagbebenta ng armas, kundi sumusuporta sa ating kakayahang maging independent sa defense industry. Ang balitang 100% pauutangin ng South Korea ang Pilipinas para sa submarine deal ay hindi lang simpleng headline. Isa itong indikasyon ng pagbabago sa antas ng tiwala at kooperasyon ng dalawang bansa.
Kung matutuloy, ito na marahil ang pinakamalaking milestone sa kasaysayan ng Philippine Navy modernization, dahil unang beses tayong magkakaroon ng ganitong uri ng strategic asset. Mula sa dating simpleng Coastal Defense Force, unti-unti nang umuusbong ang Pilipinas tungo sa pagiging maritime power na may kakayahang magdepensa sa ilalim ng karagatan. At kung maayos ang paghawak ng proyekto, ang KSS-III submarines ng Philippine Navy ay magiging simbolo hindi lang ng modernisasyon, kundi ng bagong yugto ng kumpiyansa at kakayahan ng bansang Pilipino sa larangan ng depensa.